Hello mga parekoy. Kantahin natin yung kanta ni Bing Rodrigo ng medyo mas malinaw. Kasi na nakaraan medyo magulo ng konti. Iba talaga yung recording doon sa video okay. Try natin dito kantahin yung kay Mr. Bing Rodrigo na Sa Piling Mo. Music Maestro.
Golden Star Karaoke.
Hindi ako singer pero mahilig ako sa music. Hello everyone. I try to sing the song Sa Piling Mo. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat ng ibigin mo ako. Ang lahat ng aking pangarap natupad na dahil sa'yo. Ang puso ko'y ginising mo sa tamis ng iyong pag-ibig. Nagkaroon ng kaligayahan, nalimutan kabiguan. Sa piling mo ay mayroong buhay, sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Sa piling mo ay mayroong buhay, sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Ang puso ko'y ginising mo sa tamis ng iyong pag-ibig. Nagkaroon ng kaligayahan, nalimutan kabiguan. Sa Mo ay mayroong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Sa piling mo ay mayroong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Thank you so much guys, mga pare ko eh. Salamat sa panonood.